Pinagpalang umaga po, mga troopers. Welcome to my channel. Welcome to my channel uli, sa inyong lahat. Sana po ay maging maayos ang ating umaga para sa ating lahat. Bago po ang lahat ay pa-shoutout muna kana Yoli Alcanzado, kay Imor Basil, kay Nathaniel Grifo, kay Francis Timber, at kay Rosalina Moral, kay JR Sarmiento, kay Juni Cabaluna, kay George Evido, at kay Cecil Lumbre. Thanks sa mga buyers and sellers na sumusuporta po sa amin. At ito po ang mga completed codes. Ito po yung mga nabili na namin, no? Ito po yung mga RR04 0533. Ang RR04 9266. Ang RR04 3479. At ang RR04 5022. At ang RR04 5122. Yan po yung nung Abril. Yan po yung mga code nung Abril na nabili na namin. Bago po ang lahat, kung kayo po channel, huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe at hit the notification bell para po updated kayo sa mga video at sa mga coins na hinahanap pa namin. At i-follow nyo na rin po kami sa aming FB page, RRcoinTroopers /coins. At para po hindi kayo maligaw, inuulit po namin na kung kayo po'y mag-aalok ng coins sa amin, maging mapang-unawa po kayo at habaan niyo po ang inyong pasensya. Kung hindi po kami makasagot kaagad sa inyong mga tawag o hindi kaagad namin napansin ang inyong mga ipinakitang coins, sana po maintindihan niyo rin po ang aming sitwasyon, no? Marami pong salamat kung sa inyong pakikinig. Ang topic po namin ngayon ay ang 1 piso 50th anniversary of Jose Rizal, of Battle of Bataan. Ang composition po niyan ay stainless steel na may weight na 4 grams. At ang diameter po niyan ay 21.5 mm. Ang edge po niyan ay plain. At ang obverse naman ay bust of Filipino soldier. At ang reverse naman ay coat of arms. Ito pong pisong to, mahirap naman makita po sa ngayon yun eh. Di ba po? Yung ganyang klase ng coins. Dito po sa coins na hinaan namin sa 50th anniversary of Battle of Bataan, tatlong piraso po ang kailangan namin. At ang kailangan po ay brilliant uncirculated. Ito po ay babayaran ng 400 na isa. At ang isa pa po naming kailangan ay ang 1 piso rin. Ito pong klase ng piso ito ay wala po kami nito. Ito po ang hinahanap namin. Na ano, 1 piso, dekada ng kulturang Pilipino, commemorative coin. Ayan po yung picture niyang coins na yan. Ang composition po niyan ay copper nickel. At ang weight po niyan ay 9.5 grams. At ang weight naman, ang diameter naman ay 28.5 mm. At ang thickness ay 1.9 mm. At ang edge po niyan ay reeded. At ang obverse naman po ay bust of three indigenous
Indigenous.
o Pilipino. At ang reverse naman po ay coat of arms. Dito po, tatlong piraso rin din po ang kailangan namin. Brilliant uncirculated. 300 pesos po babayaran. No? Ang code po niyan, mga baryang yan, ay RR058994. Ulitin ko po, sa 1 piso na <coughs> Battle of Bataan, ang ano, ito po yun.
Tatlong piraso po ang kailangan namin, brilliant uncirculated, at babayaran ng 400 na isa. At dito naman po sa isa, na dekada ng kulturang Pilipino, commemorative coin, yan po ang itsura niyan, ay tatlong piraso din po ang kailangan namin at brilliant uncirculated, 300 pesos po babayaran na isa. Ito po ang ilalagay niyong code para sa mga baryang ipinakita namin, no? Ang 058994. Ulitin ko po, RR058994. Yan po ang code para dyan sa mga baryang yan. Disclaimer lang po, ang presyo pong aming ibinibigay, sa amin lang po, hindi po kumakatawan sa mga ibang kolektor o ano pa mang samahan. Kung magpo-post po kayo ng inyong coins, siguraduhin niyo po na harap at likod ang inyong ipapakita. Malinaw po ang pagkakakuha ng inyong ng coins para po pag sinuri po namin at ito po ang tamang coins na hinahanap namin, antimano po, kukontakin namin kayo para sa proseso ng pagbili. Hindi po kayo gagastos kahit isang kusing. Kami po ang bahala sa lahat ng gagastusin dito. O, kung meron po kayong katanungan, pwede po kayo magtanong. O. Maulit ko po sa mga hindi po nakakaalam ng kung paano i-post yung kanilang mga coins. Panoorin lang po ang aming video at hindi po kayo maliligaw kasi po naka-detalye na po ron lahat ng gusto nyong malamang impormasyon. Marami pong salamat. Pwede niyo po rin pala kaming tawagan tuwing Lunes. Tuwing Lunes lang po, alauna hanggang alas 3 ng hapon.
May nag-comment sa'yo si Sergio Quizon, meron daw siya nito. Saan daw kontakin at paano? Yung, paano daw tayo kontakin? Paano daw papakita? Ayun, kasasabi mo lang, di ba?
I-post po ang inyong mga coins sa RRcoinTroopers /coins sa FB page po yan.
FB group natin, kasi ilakip yung code.
Oo. At ilakip nyo po itong code na RR058994 kung ipapakita nyo po yung ganitong klase ng coins at saka yung dalawang klase po bali eh. Dapat po harap at likod, oh.
At sa YouTube po namin, pag sa video, mapapanood nyo po ron ang buong detalye. Hindi po kayo maliligaw. Nakadetalye na po sa aming YouTube channel yon. Maraming salamat po and God bless.